Grabe, nagulat kami dahil ganito pala kamahal yung mga street foods dito sa Korea. At dito kami pumunta sa MYEONGDONG na isa sa mga sikat na tourist spot dito sa Korea. Isa talaga tong lugar na to sa hindi dapat mawala sa itinerary nyo kapag pumunta kayo ng Korea. Bukod kasi sa mga street foods, pwede rin kayong mag-shopping at mamili ng mga pasalubong. Yung feeling na ang sarap-sarap maglakad kahit napakaraming tao. At syempre, food trip ang pinunta namin dito kaya naman maghahanap na kami ng pagkain. Nagkalat nga ang mga vendors sa daan at iba't ibang klase ng mga street foods ang makikita nyo. Excited na nga kami dahil yung iba dito ay first time lang talaga naming matitikman. Nadaanan nga namin tong giant grilled squid na mamaya na lang namin titikman. Yung unang titikman namin, ito yung beef skewers na merong tatlong flavor. Meron dito yung may mozzarella cheese, grilled with salt, and teriyaki. Gusto naming subukan yung teriyaki at tignan nyo naman sa isang stick, meron na tong anim na beef skewers. Yung presyo naman nito ay nasa 5,000 Korean won at sa peso naman ay nasa 205 pesos lang. Medyo pricey para sa isang stick lang pero promise, sobrang worth it ng lasa nito. Sobrang lambot at napaka-flavorful ng lasa. Kung gusto mo lang naman tong tikman, good for sharing naman ito. Akala nga namin hindi namin to kayang ubusin pero dahil sa sobrang sarap ng lasa nito, pati ata stick eh parang gusto na namin kainin. Char. At magtataka ka na lang talaga dito sa Korea, hindi maaalat yung mga pagkain. O diba, unang street food pa lang tong natitikman namin pero parang nabubusog na kami. Napaka-generous kasi nila dito pagdating sa pagkain na para bang hindi maubos-ubos ng kinakain namin. Etong beef skewers, hindi talaga nakakaumay yung lasa tapos yung mga tao dito ay napakabait. Kulang na lang talaga i-baby ka nila sa sobrang bait nila. Sabi ko nga sa ate ko, wag muna kaming magpakabusog kasi medyo marami-rami pa yung titikman namin. Sunod naman itong skewer steak na nasa 10,000 Korean won. At sa pera naman natin ay nagkakahalaga ng 405 pesos. Aminin, nakaka-enjoy din talaga kapag niluluto yung pagkain sa harapan mo. At pansin nyo rin ba dito sa Korea kahit may mga edad na eh nagtatrabaho pa rin sila. Ito naman, sakto lang yung lasa, medyo may matigas lang siyang part. Kasi ine-expect nga namin kapag steak eh medyo malambot nga ito. Pero yung lasa masarap at feeling ko mas masarap to kapag may kasamang kanin. Ang pangatlong titikman naman namin ay itong deep fried crab na nagkakahalaga ng 10,000 Korean won. 410 pesos naman sa pera natin at sulit na to ha kasi napakarami naman nitong laman. Good for sharing na din ito at in fairness ha, mukhang ito muna yung magiging paborito namin sa lahat ng natikman namin. Ang sarap ng sauce ha, tapos crispy na crispy pa yung mga crab. Nakailang subo na nga kami pero pakiramdam namin hindi nababawasan tong kinakain namin. Apat na nga kaming mag-share-share dito kasi sa dami nito eh hindi talaga namin to kayang ubusin. Sunod naman itong egg bread na nagkakahalaga lang ng 2,000 Korean won. Nasa 82 pesos lang to sa pera natin at isa talaga to sa binabalik-balikan ng mga turista dito sa MYEONGDONG. Etong egg bread na to nakaka-addict ang lasa at kulang talaga ang isa kapag kumain kayo nito. Napakalambot ng tinapay sa ibaba tapos saktong-sakto naman yung itlog sa itaas. Perfect combo talaga sila at napakawiti naman ng nakaisip nito, no? Grabe kasi ang sarap nitong egg bread tapos hindi pa siya ganun ka-pricey. Sa totoo lang, hindi pa namin nakakalahati itong MYEONGDONG at iilan pa lang yung mga natitikman namin. Pero sinasabi ko talaga sa inyo, kayo na lang talagang malulula sa dami ng mga pagkain na pwede niyong pagpilian dito. At kahit ilang araw na nga kaming kumakain ng manok eh, hindi pa rin kami nagsasawa sa lasa nito. At totoo Nga na iba talaga ang lasa ng manok dito sa Korea. Nag-order kami ng sangkap ng K-Chicken at yung presyo nito ay nagkakalaga ng 10,000 Korean won. 410 pesos naman ito at alam nyo ba, meron na tong kasamang tteokbokki. Yung flavor naman nito ay parang glazed chicken na tamang-tama lang yung tamis. May konting sipa ng anghang na nagblend naman sa lasa ng manok. Hindi namin to kayang ubusin kasi napakarami ng serving nila. Tip lang namin sa inyo na kapag nag-food trip kayo dito sa MYEONGDONG, siguraduhin nyo na meron kayong kasama. Kasi bukod sa makakatipid kayo, eh hindi pa masasayang yung mga pagkain. Ang sarap nga nito na kahit araw-araw namin tong kainin, eh hindi talaga kami magsasawa. Medyo nakakaramdam na kami ng kabusugan, no? Kaya man sabi ko sa ate ko, last na muna itong chewy mozzarella cheese balls. Ito naman ay nasa 7,000 Korean won lang at sa pera naman natin ay nasa 287 pesos. Napaka the best nga ng lasa nito na kapag kinagat mo nga ito, lalabas yung mozzarella cheese sa loob. Binudburan nga rin to ng cheese sa labas kaya man kung cheese lover ka katulad namin ay ma-appreciate mo talaga tong pagkain na to. Nag-uumapaw talaga yung mozzarella cheese sa loob kaya man gustong-gusto talaga namin yung lasa nito. Ang dami pa sana namin gustong matikman dito sa MYEONGDONG kaso wala nang mapaglagyan dito sa tiyan namin. Kaya naman kung nagbabalak kayo na pumunta sa Korea, kailangan nyong isama sa itinerary nyo itong MYEONGDONG. Masasabi talaga namin na isa to sa pinaka the best na tourist spot dito sa Korea na hinding-hindi namin makakalimutan. O siya, hanggang dito na lang muna ha. Bye!